Oh, dami ng huli nila, oh.
Fresh kaayo, oh. Lagi. Ay, ka namin lamig sa bawan mo.
Ayan, oh.
Ay, bugaong na. Dili.
Ito yung huli nila. Ayan, meron pang isang dumating na bangka. Good morning, mga kabuhid! And welcome back again to our channel. So for today's video, managbok ta karon sa mga nangisda para makapalit ta og fresh. Ayan, dito tayo sa ano, tabing dagat. Madilim-dilim pa ng konti, magsi-6. Mag-ano tayo? Abang ng mga nangisda para makakuha tayo, para makabili tayo ng fresh na isda. Ayan si ano, admin, no? Naglakad-lakad. Punta kami dito, isa kaming ano, batalyon. Ayan. Ganda, oh, sarap maligo, oh. Pasikat na yung araw, mga kabuhid, oh. Unti-unting lumiliwanag. Ayan guys, ito yung dumating na bangka. Meron silang huli na gisaw. Ayan, gisaw yung kanilang huli. Walang iba. 70 lang per kilo, napakamura. So, hintay-hintay pa tayo ng ibang isda na parating. Maya-mayang konti. Ayan oh, meron pa silang ano, meron pa sila sa estero. Ang dami silang nahuli. Ito yung unang dumating kanina na sinasabi ko. Nilapitan natin. Marami nga. Mukhang mabigat. Hirap yung dalawang taong magbuhat ng styrofoam. 70 per kilo. Pagdating sa palengke doon sa ano, sa bayan, nasa 140 na yung kilo ng <clears throat> gisaw. Ayan sila kuya, oh. Tatalian nila ng ano, lubid. Kanilang usungan, sa amin ba usungan. Dalawang tao yung magdala ng isang ano, ng isang ganyan.
Ayun. So tingnan natin kung paano nila buhatin yung kanilang huling mga isda, mga kabuhid. Oh. Sarap dito sa umaga maglakad-lakad. Ayan. Ayun, puntahan ni admin, oh. Paborito niyang isda pala yan, mga kabuhid, ang gisaw. Sa kaalaman ng karamihan ng mga supporters ng Team Labilyan, ang isdang gisaw ay isa sa pinakapaborito ni Admin Ellen. Ayun. Binuhat na nila. Ang bigat din. Siguro, nasa ano siguro to. Higit 50 kilos. Kulang mga ganun. Kasi dalawa yung nagbuhat eh. Mga 80, 70 pataas. Ayan. So nakaalis na. Hintay-hintay na lang tayo, mga kabuhid, ng mga susunod na bangka. Ayan guys, may nakita kaming butas. Hukayin ni Sansan, baka mayroong ano, umang. Umang ba yan? Umang tawag? Amang. <laughs> Baka kagatin ka. Maputol yung ano mo, kamay. Sobrang laki. Ayan mga kabuhid, maraming parating ng mga bangka. Tatlo. Tatlong bangka yung paparating galing sa ano, laot. Ayan mga kabuhid, meron dito. Dito yung isa na bagong dating. Sakay kuha ni Kuya. Meron kayang huli? Ayan.
Kaya kuha nila. Yan o. Ayan mga kabuhid, oh. Bubuhatin nila yung bangka. Yan, lalagyan ng kalso na kahoy sabay tutulak. Paakyat ng ano. Dito. Nandun na yun yung isa. Oh, dami ng huli nila oh.
Fresh kaayo oh. Lagi. Ay ka na lamay sa bawal na mo.
Ayan oh.
Ay, bugaong na. Dili.
Ito yung huli nila. Ayan, meron pang isang dumating na bangka. Yan. Yan yung huli nila mga kabuhid. Doon sa kabila, meron pang ano, mga maliliit na pusit ang huli nila. Ah, meron mga nagdatingan na yung mga bangka. Yan. Pusit.
Nagilis.
Mga mga ano, bulinaw oh. Ayun pa. Ang dami nilang huli, mga presko pa. Sariwa. Yan. Marami pang mga parating ah.
Wala yuda.
Yan, huli ni Kuya oh. Dami. Yan yung huli nila doon sa isang bangka. <clears throat> Ayan mga kabuhid, andun yung mga huli. Doon daw titimbangin. Ayan. Yan, dito yung maraming isda kanina. Tayo magbili.
Ako na nanaan sa kiloan.
Yan. Bulinaw, dami oh.
Ke! Dali lang ha. Hoy!
Bulinaw.
Sa may imong kaunon. Gaw na.
Ano, mga pili ko.
Nanguli na mi. Ayan yung aming napalit. 700 yung isa sa Kabulinaw ra. Mahal-mahal din ng isda pero mas mahal sa bayan. Tara, ayan. Uli na ta. So, ayan ang ating nabiling bulinaw. Sa gawing ano, tawag dito?
Kinilaw.
Kinilaw. Yan, tinatanggalan ng ulo. At saka ano, mga bituka, tinik. Ano lang yan, 120 pesos isang kilo mahigit. Ayan. Then, yung ating nabili, ito yung isa na malaki, yung 350 yung kilo. Ayan. Ginayat ang laki. Malaki rin naman, 2 kilo. Yan o. Sabawan. Yan. Sabaw yan.
Bagong laya.
Bagong laya. Laya ang tawag sa isda na to. Masarap daw tong Sabawan.
Sabaw.
Tinula sa Bisaya. Ano? Preskong presko. Bagong galing lang yan. Galing lang sa ano. Yung kanina sa mga ano, bangka. Napaka-presko pa oh. Hindi pa nalagyan ng ano yan, ice. Okay. Ayan yung malunggay para sa gipalitan na isda. Ayan oh.
Thailand bang
Oh, isigang kinamatisan. Ang ulo.
Dili kay mano ni mo eh.
Ayan yung ano oh?
Paluto Kita na lang luto na.
Tawag dito? Yung kilawin.
Gamay lang tayo lutuan mo.
Tapos lalagyan ng, ano tawag yan long?
Tabon-tabon.
Lalagyan ng tabon-tabon, pangpasarap. Ano? Yan yung lulutuin na tinula. Kamatis. Para sa bawan.
Harina, butangan og
Ayan.
Beef steak.
Yan na. Si mama ang magtimpla sa kinilaw.
Tupad-tupad.
Ito, yung masarap na kinilaw ni mama.
Ako ko'y mahinlo sa purok na mo.
Yan,
Kaya na may taga-buntag mahinlo.
Na ay
Siya mo di man siya.
Walay
Yan.
Pila na dawat?
Sili halang siya.
4,000. Siya na nagyan sa tupad.
Oo.
May sili.
Katong
Yan na, gihalo-halo na. Gihalo-halo na. Sa kinilaw.
Mali man halang.
Yan na yung ating nabili kanina sa pinagtagbuan dito sa dagat.
Yung chick, oh, tinola.
Maulaw si Mark. Unsa imo cellphone ma si mo sinto.
Oh, yung tinola natin na isda, oh. Oh. Lami kayo. Na, naluto na yung tinola na isda na binili natin. At saka yung kinilaw na ano, bulinaw. Mayroong ano oh, dahon ng ano,
San niya daw?
malunggay. Okay, kalami. Mga una ta. Tikman natin yung sabaw ba?
<laughs> Nagpa-cute si Sansan yung vlog daw.
Lami oy, tamis ng sabaw oh.
Tamis nga na siya sabaw ma.
Tamis sabaw ba?
Laya lagi, malaya.
Okay, thank you for watching. Mga unta.
350.
Lami.
Ito?